Ref, aircon, ilaw, T V, electric fan, wifi, at iba pang mga basic appliances. Automatic na nabubuhay yung ating generator. So magandang araw mga ka-Best Buys. Ngayon nga magpapadala tayo ng Philking four thousand two hundred kay Sir Jagger Taghoy dyan sa Leyte. At ito naman po ang Philking two three i ay ipapadala natin kay Sir Melgar Kabahog dyan sa Misamis Occidental, kay Ma'am Julian Aboga dyan sa Cebu. Unahin na nga natin yung ating Philking four thousand two hundred inverter silent generator. May three thousand eight hundred watts na rated power at max power na four thousand two hundred. The best ito sa mga residential houses na may ref, aircon, ilaw, T V, electric fan, wifi, at iba pang mga basic appliances hanggang three thousand eight hundred watts. Fully automatic na, ibig sabihin kapag nawala ng kuryente sa inyong bahay, automatic na nabubuhay, at pag bumalik na rin ang kuryente, eh automatic na rin siyang mamamatay. Digital display na rin siya mga ka-Best Buys. Makikita mo dyan yung volt, hertz, and time, kung saan ito yung mga figures na napaka-importante sa isang generator. Push start na rin siya mga ka-Best Buys. Ngayon itest natin yung kanyang automatic function. Kapag nawala ng kuryente, magba-brown out, dapat automatic na nabubuhay yung ating generator. Ayun. Gumana na siya. So hintayin natin na magka-load lang sa ating bahay. Ayun. Ganun lang kabilis mga ka-Best Buys. Pag nawala ng kuryente, hindi ka nababangon, automatic na nabubuhay yung inyong generator. Nakikita natin sa display, zero zero, ibig sabihin bagong-bago pa yung ating generator. Yan na rin yung magiging basehan natin para sa maintenance natin na pag-change oil, paglilinis ng filter, at kung ano-ano pang dapat i-maintain sa ating generator. At kapag bumalik naman ang kuryente, dapat kusa na rin siyang mamamatay. Nakita nyo, walang flicker, ibig sabihin, walang downtime yung pag-shift from generator power to Meralco power. I-load test natin ito. Talagang kung ano yung capacity ng ating generator, yun po ang nakadeclared na power. So gagamit tayo ngayon ng welding machine para mapatunayan natin kung gaano kalakas yung ating generator. Isang pindot lang, buhay na kagad yung ating generator. Kapag gagamit tayo ng welding machine, dapat naka-economy off. one hundred sixty-five amperes. I-testing natin. Ubusin natin yung buong welding rod. Silipin natin kung mag-overload. Kapag hindi siya nag-overload, okay lang yun. Kapag nag-overload, ibaba natin ng konti yung amperahe. Tingnan nyo mga ka-Best Buys. Nag-overload siya pero nako-compensate niya. Ayan.
Kapag nakikita nyo na nag-overload sa mga ka-Best Buys, para hindi masyadong hirap yung generator, mas maganda, ibaba natin ng konti yung amperahe. Gawin natin one sixty. Ayan. Magkano magkano yung load niya kapag one hundred sixty amperes lang. So kapag papatayin naman natin ito mga ka-Best Buys, isang pindot lang din. Pwede mo siyang gamitin na automatic kapag nasa bahay at pwede mo naman siyang gamitin as portable generator outdoor. At ang kagandahan pa nga, pwedeng pwede siya sa welding machine. Yung aking Philking four thousand two hundred mga ka-Best Buys na personal kong ginagamit, around four hundred hours working na. Till napapakinabangan ko pa rin hanggang ngayon.